Welcome back sa ating YouTube channel mga kabasketball. Pag-usapan natin ngayon ang sinabi ni Kevin Durant na Lakers daw ang magcha-champion sa in-season tournament. Yan ang ating pag-uusapan dito sa ating video. Sinabi ni Kevin Durant na Lakers daw ang magcha-champion sa in-season tournament. Isang team na lang po ang hinihintay kanina para makumplito ang mga teams na maglaban-laban sa in-season tournament semi-final. At nanalo dito ang Milwaukee Bucks kontra sa New York Knicks. Samantalang naglaban rin ang Los Angeles Lakers kontra sa Phoenix Suns para sa huling spot kanila kung saan naging dikdikan ang laban sa dalawang koponan. Naging solido ang performance ng Lakers sa first half. Diin nakalamang pa sila ng sixteen points, pero pagdating ng second half, dito na nakahabol ang Phoenix Suns at nakuha pa nila ang lead ng Lakers. Pero dahil sa takeover ni LeBron James sa fourth quarter at sa isang three points ni Austin Reaves, nakuha ng Los Angeles Lakers ang panalo sa score na one oh six one oh three. Solid games kay LeBron James na mayroong thirty-one points, eight rebounds at eleven assists. At si Anthony Davis naman ay mayroong twenty-seven points at fifteen rebounds. May twenty points at six rebounds and two assists naman si Austin Reaves. Para naman sa Phoenix Suns, may thirty-one points kay Kevin Durant at makakaharap ng Lakers ang New Orleans Pelicans sa quarters final. Yon mga idol, magcha-champion kaya ang Los Angeles Lakers sa in-season tournament? Yan ang ating aabangan dito sa ating channel. At pakisubscribe naman sa ating channel at pakihit ang notification bell para updated kayo sa susunod nating mga video.
The Lakers since they beat us, <laughs> and they got the size to compete with anybody. They got the quickest, quickest flight out of anybody, <laughs> most fans out of anybody. So it's set up for them to win, and I, I can't wait to watch.